Ito na yung dalawa, oh, tatlo.
Bismillah. Sa video na?
At hulaan niyo kung ano ang laman nito. Char! Hello, hello, hello mga palangga at mga ka-O F W. Dahil Friday bukas ay gagawa kami ng warag anap. At ito yung version namin. Alam ko sa paggawa ng warag anap ay may sarili-sariling version. Kaya ito yung dahon ng grapes at yan yung bigas. Itong kanyang mga nilalaman. Ano ba? Basta yun na yun. Ayan. Sa Middle East lang ang meron ganito eh.
Hindi na ako makasali kaya wala nang space.
<laughs> Okay lang.
Magkas...
Umpisahan na natin ang paggawa. Hindi na kami gagamit ng ano, ng gloves.
Gloves.
Pag ganito, dapat tanggalin tong iyang pungango. Oh.
Baka makikita nila sa video. Yung hindi pa nag-vlog.
Papakuluan din naman ito. Mamamatay din ng ano. Diba? Papakuluan to, mamamatay din tong...
Isang beses din gumawa ako nung una kong amo dito.
Mm.
Yung ganito, yung style ng anong luto ng Qatar. Yung ano, yung gusto nila sa Qatar. Ah, yung una kong amo dito na ano, yung banto.
Mm.
May matamis-tamis lang, maasim-asim. Pero mas maano yung tamis niya.
Mm, hindi ko nalala, hindi ko lalagyan ng ano, ng dipsiruman. Naglalagay ka, di ba hindi ka na naglalagay ng dipsiruman?
Hindi.
Kasi ayaw ni Orang na may dipsiruman. Yung matamis-tamis ay.
Hmm.
Lemon lang at saka olive oil. Yun din ang gusto ni Alia.
Matamis-tamis?
Oo. Ay, hindi. Yung walang dipsiruman. Kasi yung matamis-tamis, yun yung may dipsiruman. May pomegranate molasses ba?
Hmm.
Balot ng warag anap para bukas.
Para bukas pa?
Mm-mm.
Nag- Nag-order sila, hindi?
Friday bukas. Hindi naman, pero si Orang nagsabi na turuan daw niya akong gumawa. <laughs> Si Eileen kasi hindi gumagamit ng tamarind.
Ayan siya.
Yung sampalok ay.
Oo.
Di ba naglalagay ng gano'n?
Mm.
Saka siya hindi siya gumagamit.
Ah.
Depende kasi sa ano yan eh, sa amo.
Mm.
Amo ko gusto niya noon nung ano, ma.
Masarap talaga pag may tamarindo. Kasi nung wala si Irene dito, nakararating lang ni Gary, nagbakasyon si Irene.
Ay, ano, hindi ano.
Ayan siya.
May butas itong dahon. Ano lang. May butas yung dahon.
Ganyan magbalot. Pag malaki yung dahon ng grapes, dapat ano, hatiin.
Hati-hatiin. Pero pag maliit,
Pero pag alanganin naman sa ano, wag mo nang hatiin.
maliit.
Oo. Hmm. Bali tatlo kami eh.
Apat sana.
Ayan. Kayo, lalong-lalo na dito sa Middle East, gusto niyo rin bang magbalot ng warag anap? Ito yung aming nauuso.
Maote.
Sa Ilonggo pa, maote! Magputos ka warag anap! Pag wala kang kasama, tulog ka. Sakit pa sa likod. Ganito ang buhay sa Middle East. Kaya,
Ay, punit.
laban, laban, laban.
Kaya pa yan.
Kaya ate, takpan mo. <laughs>
Hindi tayo nagtitiis na marami naman tayong dahon. Pero sige lang, okay lang, sayang.
Mm. <laughs>
<laughs> Ganun lang pala yun.
Pag malaki kasi, kailangan tanggalin
Yung,
Tatakpan lang pala.
tong, ano,
oo, pa- walang masasayang na dahon.
Hmm.
itong matigas niya.
Ganun lang pala.
Para hindi lalabas yung ano.
Hmm, di ba? Ito na yun.
Hmm.
O, di ba? Walang nasayang na dahon sa atin.
Oo nga eh.
Tapos, kaunti lang.
Oh.
Para pag kinain ng mga madam, hindi, hindi lang puro dahon ang makain nila, makakain din sila ng, or makakagat ng dahon.
Ang ganda.
Oh.
Ewan ko kung saan nabili ni Orang to.
Ang ganda.
Dapat dinamihan mo.
Tandaan ko nga na ano, yung ano, yung brand ng Orak Enab ka para.
Kasi minsan mga, ang, may mabili ka nito na ano na, butas-butas, sira,
No, tapos yung magaspang pa.
Oh.
magaspang, tapos minsan na, kahit ka, hawakan mo lang mapupunit na.
Ito hindi eh.
Ito hindi oh, maganda siya. Kasing ganda ng magbumili nito.
Si Ors.
Pesos na.
Nakita niya kanina yung mga ano niya, yung mga pictures niya nung bata pa siya hanggang sa nagdalaga siya. Wala.
Si Orang?
Oh, libang na libang siya, tawa ng tawa. Sabi ko, "Mama, sino to?" Sabi niya, "That's my best."
I am back dahil tinawag ako ng aking amo. Gwapa talaga yung ano ngayon, no?
Hmm. Masarap gumawa ng ganito.
Masarap magawa ng warag anap pag ang dahon ay hindi ano, punit-punit. Pero pag punit-punit, ay Diyos mio.
Noon. Meron pa ganyan na binili ng amo ko noon, punit-punit. Tapos yung mga alaga ko pang bata. Ay, nako. Tatayo-tayo ka pa dyan. Mm.
Pag punit-punit, ay, ma- minsan, marami pa yung matapon ko na
<laughs>
dahon kaysa sa ginagawa ko, no?
Isang kainan lang nila yan, ate.
Isang ano ko lang to.
Oo. Isang lutuan lang.
Magluto ka, isa, ikaw magluto bukas yan. Yung matamis-tamis.
Ah?
Paborito ni, ano, si Teta.
Ano ka mo?
Sabi ko kay Jana, ikaw magluto yung matamis-tamis.
Timpla lang naman yun, day. Hindi man yung luto, day.
Hindi man manamis-namis yung ano. Timpla ni Jana.
Matamis-tamis na maasim-asim?
Hindi. Hindi siya matamis. Maasim-asim siya na. Basta malambot.
<laughs>
Hindi siya manamis-tamis kasi wala siyang dipsiruman.
Ganun din yun siya. Ewan ko, ma- malambot yung karne niya. Pinagluto nga ako yung una kong amo dito noon. Akala ko yung una kong amo dito noon, akala ko papatayin na na ako, oy.
Mm.
Buti na lang nakalayas ako ng dahil na doon.
Hmm. Saan ba yun?
Sa Abdu, Muba, uh, Abdullah Mubarak. Yung mga ba, bado, bado ba yun?
Badok.
Bado, walang pagkain. Akala ko papatayin. Tapos di sabi ko magpapaano na, nine days pa lang ako, magpapahatid na ako sa agency. Sabi niya sa akin yung babae, hindi ka aalis dito hanggat hindi mo matapos ng kontrata mo, sabi niya.
Mm.
Tapos,
Tapos di pumunta na ako sa kwarto ate kasi talagang nanginginig na ako talaga sa gutom.
Mm.
Eh nag...
ito yung isang experience ng ating ka, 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 kababayan.
Eh lumi, lumipat kami pa ng bahay ate. Ang pagod-pagod na pagod ako tapos nanginginig ako sa gutom.
Ah. Mm.
Makinig kayo sa ano niya, experience niya.
Ayaw niya akong anuhin yung, yung amo ko.
Mm.
Tinulak-tulak niya kaya ako hanggat napunit-punit yung damit ko.
Uy.
Tapos kinuha pa yung cellphone ko, ayaw ibigay. Nag-away sila dun sa ano, dun sa agency ko na yung ano sa agency. Sabi niya, hindi mo karapatan na kunin yung cellphone niya, sabi niya.
Oh. Oh. Karapatan niya yun kung siya ang bumili. Pero hindi man siyang bumili, di ba?
Kaya nga, yung cellphone ko na yan oh.
Oh. Hindi niya issue ang cellphone eh.
Hindi ko nakatawa. Dumating ako dito sa Kuwait, nine days ko na dito. Hindi ko pa natawagan ng pamilya ko.
Hmm.
Wala akong SIM card, wala akong internet. Ano ba yun?
Ako ano, bago ako nakatawag sa pamilya ko, ano, two weeks.
Ah, ako tawag katawag ko kaagad.
Bago ako. Kasi, ang ginawa ko noon, ang alam ng mga amo ko yung cellphone ko keypad. Hindi nila alam na naglagay ako ng cellphone ko doon sa, siniksi ko doon sa napkin ko na pwede mag-internet. Pagkatapos noon, edi yung amo kong babae pumunta ng Dubai. Ang naiwan yung dalawang lalaki. Ano, pagpunta ng dalawang lalaki sa Dubai, tapos na kaming magbalot ng warag anap.
Bahay pa pala. Tapos, ano, yung pinalitan ko pala.
I believe I can fly.
Ah, isa sa lansan na. Nilagyan sa baba, nilagyan siya ng kusbara, tapos onion, carrots, at saka patatas. Ngayon ay isalansan na ni Miss Lisa Tapiador.
Nakikipagkumpetensya yung wara, ano ko.
Ayan.
Yung,
Dapat isalansan yung warag anap ng maayos para pag niluto, hindi lalabas yung mga bigas. Ayan.
Ano bang pwede ipatong dyan?
Siya. Isasalansan ng maayos
Para ano?
para walang lalabas na kung ano ang dapat lumabas. Ayan na yung aming natapos na warag anap. Bukas titimplahan na lang at pakukuluan ng ilang oras. Ah, warag anap na ginawa namin kagabi. Ayan. Lulutuin na natin sa mahinang apoy. Ito na yung suwa, dalawa, oh, tatlo.
Bismillah. Isa. Nag-video na?
At hulaan niyo kung ano ang laman nito. Charan! Ang warag anap. Ang gwapa, oh.
Oh! Ah! Kuvas! Bebe!
Grabe.
Sobrang ganda!
Ang ganda oh. Pero titikman natin mamaya kung okay ba yung lasa niya. Warag anap. Dahil tayong nagluto nito, titikman natin.
Humok kayo pati ang dahon, no?
Sarap. Mm-mm. Ito na yung warag anap.